Oh, ha? Ngayon, nakakita na ba kayo ng kumakain ng Jollibee sa KFC?
Jollibee sa KFC.
Ah, yeah. Nasa KFC po kami. KFC po yan. Pero kumakain sila ng Jollibee. <laughs> Pang YouTube na naman. <laughs> Dandan sa subo. Tol.
Busy ako, busy.
We. <laughs> Panoorin natin ang pagkain ni Abby.
Hi! Diba? Jollibee. Nasa KFC.
Parang artista lang, <laughs> mamaya kaway-kaway pa. Tol, galit. <laughs> Galit, galit. Ilan kaya mag-view nito? KFC and Jollibee. <laughs> Join force.
Lalagay mo sa YouTube yan?
Tapos na ako.
Tingnan mo yung bangka.
Dito po kami sa KFC Pampanga. Mabalacat, Pampanga. Diba? O, bye-bye na kayo. Bye-bye! <laughs> Tangina, hindi na makakausap ng mga hayop na to.